Okay.
Hello po.
Ma'am, may electric fan po ba kayo?
Ay, wait lang po kasi.
Gusto mo lumipad?
Wait po.
Alright.
Hello po.
Broken, 600 pesos. Taga saan si Skaya?
Sa Mandaluyong po.
Mandaluyong, yamanin ito. Saan ka banda sa Mandaluyong? Malapit ka sa
Dito lang po, sa tabi-tabi.
Tabi-tabi. Okay. Ilan taon na ba si Skaya?
29.
29. Single o single mom?
Single mom po.
Ilan na po anak nyo?
Ano?
Isa lang.
Pangatlo.
Ilan?
Pangatlo ito.
Dalawa. Alright. So, 29 years old from Mandaluyong, may dalawang anak.
Isa lang.
Okay. Okay to. Pangatlo ito. Mahirap talaga babae kausap, guys. Sorry. Alright. Ano bang gusto ni Skaya ngayong hapon?
Ano po, gusto ko lang umakyat dito kasi ano, palagi ako manonood sa live mo.
Ay, sorry, sorry. Hindi kita marinig.
Gusto ko lang mag ano po, mag-join sa live mo kasi palagi ako nanonood sa live mo.
Ah, okay. So, gusto mo lang mag-join. So, palitan natin yata yung programa, guys, ng ano, guys, yung Wanted Sweetheart, tanggalin natin. Muta natin, ano dito, ilagay natin ng Talk to Papa, ha? Okay? Hmm. Wala na naghahanap. Puro na lang ako yung gusto mo kausap, charot. Meet.
Bakit may ano ka ba sa akin?
Bakit?
Ibibigay.
Kapag may magkagusto ba sa'yo, okay sa'yo?
Depende kung tanggap niya ako. Charot. Sana all.
Bakit kasi, no, yung babae kapag nagsalita, may charot? Paano kung ako lalaki, tapos liligawan kita, pwede bang ligawan kita, charot? 'Di ba? Parang pangit pakinggan. No? Pwede ba ano, pag sa inyo ha, mga girls, pag ganun kasi, dapat pag naghahanap kayo, ipakita nyo na yung taimtim ba? Na pagkasabi na, opo, naghahanap po ako ng kapartner, ganun. Kasi pag yung may mga charot, parang di seryoso eh. 'Di ba?
Bigo.
Kung ako lalaki, single ako, ang daming mababasag na pinggan dito. Totoo. <clears throat> Ano lang, ano yun, paalala yun ha, sa mga girls. Na sabi nga, kung gusto mo seryosohin ka, magpakita ka rin na seryoso ka. 'Di ba? Tama?
May ano naman, may lalaki, ano, seryoso, tapos ikaw, Naman seryoso.
Kailang Oo. Ikaw, seryoso ka ba?
Siyempre, seryoso ako kapag may lalaki, seryoso.
Talaga lang, ha?
Gabi so parang ano,
Kailan ba yung pinaka-last na relasyon mo?
Mag 2 years?
Sa 2 years na yon hindi ka naghahanap?
Yes. Natakot kasi ako.
Pero hindi, namimiss mo?
Ang alin?
Nakita mo? Kailangan pa ba yung sabihin? Namimiss mo?
Siyempre, lahat naman siguro tao na na-miss ng ganyan, di ba?
Anong ginagawa mo kapag namimiss mo? Ma? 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 <laughs> Hindi na kailangan tanungin.
So,
Kailangan pa bang i-memorize yan? Oo.
ay, pero ano, ang saya ko ngayon ha, kasi nakakaya ko sa live mo.
Mm. Si Skaya guys, for information of everybody, siya po ay sanay maggitara. Di ba?
Hindi, kinaganon ko kasi hindi kasi siya makatulog.
Oo. Hindi lang po aso ang kanyang ginigitara. Pati sarili niya. <laughs>
Grabe siya.
O bakit? Di totoo?
Okay.
Ang babae nga, napakayaman. Maliban sa talented, mayaman pa. 'Di ba? Kaya nilang, ewan ko lang kung paano nila tinutugtog yung gitara na isa lang yung kwerdas. 'Di ba?
Grabe siya.
Tapos yung lalaki kapag nagmimina gamit pala, sa kanila gamit nila daliri.
Ano ba yun?
O bakit? Yung babae may sariling minahan yan, 'di ba? Kapag nagmina yung babae gamit isang daliri lang, okay na. Kung hindi kaya at nagmamadali, edi dalawa na. Eh, napakaangas. Eh! <laughs>
Diyos ko po, pinapawisan ako.
Guys, wala akong sinasabing masama. Nagmimina lang siya dito. Walang bad dito, walang bad. 'Di ba? Bad ba yung sinabi ko, Skaya?
Hindi naman.
Hindi kasi ginagawa mo. <laughs> Yan kasi eh. Nananahimik ka sa baba, aakyat ka pa.
Hindi.
<laughs> Oo. So hanggang kailan na ganyan na lang? 'Di ba? Na, hanggang kailan ka magtitiis na makasama mo si Maria?
Depende.
Maria ang palad.
Minsan kapag hindi mo nakakasama si Maria, tinatawag mo naman si Dali. Daliri. <laughs> Diba? Oo. So, huwag kang mag-alala kahit nag-iisa ka sa bahay mo, meron ka pa rin matatawag kapag inabot ka ng iyong pangangailangan. O tinawag ka ng kalikasan, di ba?
May isa dito, dalawa.
Maria, ay hindi sapat si Maria. Tawagin mo si Dali. Daliri. Ay. <laughs> Pero ano na, kidding aside.
Ano po?
Yung ganun kasi ano eh, kaysa naman na mag-attempt ka, no, sumubok ng mga bagay-bagay na, 'di ba? Paiba-iba, mas maganda na lang tawagin mo si Maria at si Dali, 'di ba? Napo-provide ang pangangailangan at wala kang nasasaktan. At ang pinakamahalaga sa lahat ay kahit mag-isa ka, ika'y nasasarapan. Eh! <laughs> Di ba, Kaya? Oh? Mm. Anong pakiramdam na nandito ka sa taas? Masaya, no? <laughs> Tok to, Papa. Ano?
Siguro, masaya.
Masaya. Ganun talaga. Masarap tayo eh. Mm. Pero
Wait lang, yung aircon ang init. Pinatay ko kasi yung electric fan. Wait lang.
Sige, paandarin mo. Ibaba kita dito.
Hindi na lang.
<laughs> Thank you, Aquarius. Ay, thank you so much, Miss Kaya, sa pag-akyat, ah.
Okay po, thank you.
Baka gusto mong i-subscribe sa YouTube ko. TPZ TV.
Okay, sige po.
Nasa bio ko yung link, ha? Okay?
Thank you.
Thank you so much, Miss Aya. Magpakaligaya ka together with Maria and Dali. <laughs> Maria! Ave Maria!
<laughs>
<laughs> Sige. Bye-bye. Thank you so much.
Thank you.